In fact, nag-file na ako ng plunder case kasi nga meron tayong mga nakita ng mga pagkapirahan ni Duterte na beyond the means ng isang mayor, no? Kasi wala namang negosyo yan si Duterte na pagkakaalam natin, no? Yung pamilya nila, pamilya ng mga politiko, pero mga bilyonaryo, no? Kaya doon yung magandang gawin, itong panawagan sa ombudsman na napaspasan yung mga pending na plunder case dyan sa ombudsman. At hindi lang yan, si Pulong meron ng ano yan, na naimbestigahan na, isasampa na sa kaso sa korte, sa Sandiganbayan, na ill-gotten wealth, no? Yun yung mga kailangan gawin kasi pagka nanawagan ka ng SALN lang, parang ano yun eh, napaka-basic step pa lang nun. Masyadong atrasado na yun. May mga na-file na kaso dyan, yun na lang.